Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang lumilipas ang panahon ay mas lalong napapadali ang ating mga trabaho, bunga ng mga iba't ibang imbensyon na natuklasan ng mga tao na siyang nakakatulong sa ating araw-araw na pamumuhay. Kung noon ay masyadong bilad sa araw at ulan ang mga magsasaka sa pagtatrabaho sa kanilang mga pananim, pero ngayon ay naibsan na ito dahil sa makabagong teknolohiya na siyang tagagawa ng ating mga trabaho na mas higit na mabilis at nakakabawas ng bigat sa ating mga katawan. Ganon din sa pagkadiscover ng internet at mga social media apps, kung saan ay nagbigay rin ito ng malaking tulong sa mga tao. Kung noon ay kailangan mo talagang pumunta ng personal sa doktor, kahit sa kunting bagay lang na iyong nararamdaman para magpakonsulta, ngayon ay pwede mo nang hindi gawin ito dahil marami ng mga doktor ang nagbibigay ng kanilang kaalaman sa iba't ibang klase ng sakit gamit ang kanilang mga social media accounts. Isa na rito ang sikat na doktor sa Pilipinas dahil sa dami ng kanyang mga subscribers sa social media. Siya, si Dr. Willie Tan Ong o mas kilala sa tawag na Doc Willie Ong. Ipinanganak sa Manila noong October 24, 1963. Si Doc Willie ay isang cardiologist at internist. Marami ang natutulungan ni Doc Willie sa pamamagitan ng kanyang channel sa YouTube kung saan siya ay nagbibigay ng mga kaalaman patungkol sa iba't ibang klase ng sakit at kung paano ito maiiwasan. 2019, nang sinubukan ni Doc Willie na tumakbo bilang senador pero hindi ito pinalad. 2022, nang makumbinsi ito ng nooy presidential candidate na si Isko Moreno na maging vice president niya para sa 2022 presidential election. Pang-apat na pwesto lang ang nakuha ni Doc Willie sa siyam silang mga kandidato para sa pagka-vice presidente. Balik buhay pribado si Doc Willie matapos ang eleksyon, September 14, 2024. Nagulat ang mundo ng social media nang kanilang malaman na ang doktor na siyang nagbibigay payo para sa magandang kalusugan ay siya pa palang tinamaan ng malalang sakit. Na diagnose si Doc Willie na may cancer. Isang malignant na uri ang tumama sa kanya na kung tawagin ay sarcoma. Inilahad ni Doc Willie kung paano niya unti-unting naramdaman ang pagbabago sa kanyang katawan.
Pero napansin ko na mga 2023 na, mga April, medyo hirap na ako mag-medical mission.
Pag mainit, ayoko na mainit. Hindi ko na kaya sa mainit. Parang may hingal, may pagod, paglulun ko parang ayaw na. Kaya mapapansin nyo yung mga vlogs ko nung mga 2023, parang ang tips ko lagi, palapit sa edad 60. Yung Thomas na nagkakaedad, nangihina, nahihilo, nagmamanas, di ba? Yan naman, namamayat, nawawala yung muscle. Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma.
Kung may isang bagay na pinagdududahan ni Doc Willie Ong na rason kung bakit siya tinamaan ng sarcoma, ito ay dahil sa stress na kanyang nakuha mula sa pagbabash sa kanya noong siya ay sumubok pasukin ang mundo ng politika. Ang social media na ginamit niya para magbigay ng libreng kaalaman tungkol sa kung paano alagaan ang ating mga katawan ay siya rin palang social media na gagamitin ng iba na may galit sa kanya para siya ay i-bash ng i-bash, at dahil sa siguro'y malambot ang puso ni Doc Willie Ong at hindi niya kayang baliwalain ang mga masasakit na salitang sinasabi sa kanya, kung kaya't naipon ito at nakaapekto sa kanyang katawan.
I think I got all this pain from negative thoughts, negative emotion, from all the hurt, from all the bashing I got from the 2022 vice presidential campaign. I got so many bashing. If you pray for me, I think I will get well. If you keep on bashing me, I think I will die. Unang campaign ko, wala akong gastos kahit na pangalawa, wala akong gastos, wala akong niloko, wala akong inaway. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko. May isang basher nagsabi sa akin, "Doc Willie, even if you run 10 times again and again, you will lose again and again and again. What did I do to you? Why do you hate me so much?"
Kahit gano'n na ang natanggap ni Doc Willie mula sa pangbabash sa kanya, pero ganun pa man, ay gusto pa rin niyang sabihin sa mga nanunood sa kanya, mapa-supporters man o bashers.
I owe it to the Filipino people to be honest to them. I owe it. Mahal na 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 mahal ko kayo po lahat.
Ang isa pang nagbabagabag sa loob ni Doc Willie ay ang bagay na siya ring nakikita nating lahat. Ito ay ang matinding korupsyon sa ating bansa, rason kung bakit hindi umaasenso ang Pilipinas.
Politicians are corrupt in the Philippines.
Sorry po ah, kaibigan ko kayo lahat. Pasensya na po. Nagkaka-vision ako kagabi.
Makatulong at mapaganda ang ating pamumuhay ang siya sanang pakay ng butihing doktor. Pero totoo nga ang sinasabi ng karamihan na gaano mo man kabuti pero hindi lahat ng tao ay magkakagusto sa'yo. Meron at meron talagang gusto kang bumagsak. Sana ay malagpasan ni Doc Willie Ong ang sakit na ito at nang makabalik na sa normal ang kanilang pamumuhay. Ikaw, naniniwala ka bang stress ang dahilan kung bakit nagkasakit si Doc Willie Ong? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.